Anti-Epal Group nakipagpulong sa COMELEC para sa mahalagang issue sa nalalapit na eleksyon sa susunod na taon. At update kaugnay naman sa nasabat na mga itlog ng igat na illegal sanang ipupuslit sa bansa. Yan ang mga balitang ihahatid sa atin ng ating kasamang si Noel Perfecto. Noel?
Maraming salamat, Audrey. Dito tayo ngayon sa may COMELEC kung saan katatapos lang itong pakikipagpulong ng anti-Epal group na pinangungunahan ni na Vicente Lazatin ng Transparency at Accountability Network. Gayon din ang iba pang mga miyembro nito, partikular itong si May Paner na kilalang kilala sa bansa na Wanna Change at saka syempre Caitlin. Ang layunin ng kanilang pakikipagpulong ay para alamin kung ano nga ba ang magiging stand ng COMELEC sa ipinatutupad ngayon ng Anti-Epal Group. If you recall, Audrey, itong Anti-Epal Group ay sila rin ang pumupuna sa mga kandidato nagsasagawa ng early campaigning katulad ng paglalagay ng mga posters, mga billboards, etc. At saka yung mga langanin, sabi nga nila lahat ng pamamaraan ay gagawin nila para lang sila ay makilala at makita at makapagkampanya na maaga. Ayon nga kay Commissioner kay Chairman Sixto Brillantes, ito ay magandang layunin ng nasabing grupo at tinatanggap niya yung tulong na pinaabot ng mga ito at sana ay mas lalo pang umigting ito pagdating ng original campaign period sa October. At sa ngayon, aniya ay tanggap sila ng komisyonado sa kanilang tulong na mapatigil na ito isa sa mga multifarious problems ng COMELEC tuwing sumasapit itong ganitong panahon ng halalan, itong campaign period. Samantala, medyo sesegue ako ng konti, Audrey, tungkol naman doon sa nahuling mga napakaraming crates ng Elver's Fry o ito lalo kilala sa tawag na igat, ay okay na, pinasamsam na mismo ni Customs Chief Ruffy Biazon sa mga otoridad matapos na ito'y i-rekomenda ng BFAR sa mga proper authorities at ito'y maibalik na rin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So siguro yun muna ulat natin mula pa rin dito sa Maynila, Audrey, itong sa COMELEC at saka itong pagsamsam ng napakaraming mga fries ng Elver eel o igat kung tawagin. Mula sa Maynila, kasama pa rin si Larry Doon tsaka si Erwin Navarro. Noel Perfecto para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat kasamang Noel Perfecto. Para naman sa ating Panahon TV Express, narito muli si April Enerio. April?
Audrey, nandito pa rin tayo sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center upang ihatid ang latest sa ating panahon. Patuloy na nga lumalayo itong si Typhoon Karen sa ating PAR. Ngunit isang panibagong sama ng panahon na naman ang ating binabantayan. Kaninang alas 2 na madaling araw ay namataan ito sa layong 400 kilometers sa hilagang silangan ng Basco, Batanes. Ngunit ayon naman kay PAGASA Weather Forecaster Nikos Peñaranda, ay mababa naman ang tsansa nitong maging bagyo at mas mataas ang tsansa nitong mag-dissipate o malusaw sa mga susunod na araw. Ngunit isa daw ito sa magdadala ng mga pag-ulan sa Southern Luzon at Visayas bukod pa sa humihinang hanging habagat. Samantala, pinapaalalahanan po natin ang mga mangingisda diyan po sa northern seaboards ng Northern Luzon, kasama po yung mga baybayin ng Ilocos Norte, Cagayan at Isabela na huwag munang pumalaot dahil sa malaking alon na dulot nga nitong papalayong si Bagyong Karen. Narito naman ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa. Hatid naman natin ngayon ang mga health-related issues na maaaring idulot ng epekto ng ating panahon. Alamin natin kung ano nga ba ang leptospirosis sa sigla.
Ang leptospirosis, sakit na sanhi ng bakterya na nakukuha sa ihi ng daga at iba pang mga hayop. Madalas itong kumalat tuwing panahon ng tag-ulan dahil sa kontaminadong tubig baha. Ang mga simptomas. Kung kailangan sumabak sa baha, gumamit ng bota at balutan ang mga sugat sa katawan. Ugaliin ding maghugas ng kamay at ng mga bahagi ng katawan na na-expose sa kontaminadong tubig.
At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Tandaan, walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si April Enerio para sa Panahon TV Express.
Ng panahon na Karen, sa kaugnay na balita, nagkansela ng dalawang international flights ng Philippine Airlines dahil sa pananalasa sa South Korea ng Typhoon Sanba o yung bagyong Karen na nanggaling dito sa Pilipinas. Ayon kay Cielo Villaluna, tagapagsalita ng PAL, kanselado ang flight PR-44 Manila patungong Incheon na alis dapat kaninang alas 6:55 ng umaga. Gayun din ang flight PR-465 nalilipad sana mamayang alas 4:10 ng hapon mula sa Incheon pauwi dito sa Maynila. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Ako po si Audrey Goriata.